So mga kaibigan, nakarating na po tayo dito sa aming city. Ayan, narito po si Ate JB para mamili ng produkto na pinakamabenta ngayon, pinaka fastmoving ngayong <laughs> July, dear friends. Kaya naman naisipan ko talaga na ibahagi po ito sa inyo. Ayan, para naman kayo rin po ay mag-stock sa inyong tindahan. Natitiyak ko kaibigan, pag kayo ay nagtinda ng mga produktong ito, lalong dadami ang inyong mga customer. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, <laughs> so happy morning everyone, no? Masaya na naman po si Ate JB dahil ngayon magbibigay po ako sa inyo ng tips, no? Maganda po ito kaibigan, no? We will be talking about yung mga fastmoving products, ika nga mga mabintang produkto ngayon sa isang tindahan, sa ating sarisari store. So, based on my experience kaibigan bilang tindera, no, 21 years na po tayo, running 22 years na po tayo bilang sarisari store owners. So, alam ko na kaibigan kung ano yung mga pinakamabintang produkto every month, every season. Nga, gusto ko rin pong ipaalam sa inyo, lalo na dyan, no, sa mga kasari natin na bago pa lang nagsimula ng kanilang sarisari store business, or sa inyo kaibigan, no, na nagpa-plan magtayo ng tindahan, isang sarisari store, dear friends. Maganda po talagang negosyo ito, kaya go-go na, no? <laughs> Magkaroon po kayo ng tindahan. So ngayon kaibigan, ano-ano ba yung mga pinaka mabintang produkto ngayon nowadays, no? Ayan, first, no, second half of the month. Ayan, pasukan na kaibigan. But before that, no, before natin pag-usapan kung ano itong mga produkto na mabintang mabinta talaga kaibigan, no? Sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. So ano kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana, dear <laughs> friends, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aming family, okay? And gusto ko rin magpasalamat. I would like to say thank you so much to our good friends, great friends, no? Great friends in YouTube, dear friends. So, our generous friends, yan. Sila po yung nag-share ng kanilang blessings. Thank you so much po for sharing your blessings to me. Sis April's Vlog, thank you so much. Sir Trivlogsunlimited, thank you so much. Ma'am Sweetie Slots and More, thank you so much po, ma'am. And Sir Tony Skittle Alive. Ayan, thank you so much po mga kaibigan, no? And kaya sa inyo yan kaibigan, no? Lahat po kayo na nanonood, nagsusuporta, nagmamahal kay Ate JB, maraming salamat po. Please, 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 let's support each other, no? Lalo na po si na April's Vlog, si Ma'am Sweetie, si Sir Tony, and then si Sir Trivlogs Unlimited. Let's support each other mga kaibigan. So mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung pinakamabintang produkto ngayon. Kaya naman dapat kaibigan, magkaroon ka talaga nito, no? Lalo na ngayon talaga. Huwag nang bukas-bukas pa, mamalengke ka na, maggrocery ka na ngayon kaibigan, dahil napaka-importante po ng mga produktong ito. Makakatulong po ito sa inyo, no?
Tataas ang sales mo mga kaibigan. Dadami kasi yung mga customers at eventually lalago ang iyong sarisaristore business. And mga kaibigan, ready na ang listahan ni Ate GB at saka yung ballpen. Mag-grocery tayo at mamalengke, dear friends, at bilhin na natin yung pinakamabintang produkto for sure this week at saka sa susunod pa na mga weeks, kaibigan. Alam nyo naman, dear friends, pasukan na. Kaya dapat magtinda tayo ng schoolsupplies. Matagal na ang nagtitinda si Ate GB ng schoolsupplies, kaibigan. More than 15 years na. At ngayon time na para mamalengke tayo at mamili ng schoolsupplies. Ipapakita ko lang sa inyo ha, yung lagayan ko ng schoolsupplies, kaibigan, at huwag niyong i-bash si Ate GB kung <laughs> malikabok na. O tingnan niyo, no? Kasi hindi ko muna ito nalinisan, kaibigan. Hindi na kasi naging fastmoving yung ating schoolsupplies nung wala ng klase, yung bakasyon na. Kaya ito, <laughs> hindi na naka-arrange, dear friends. At ngayon, pupunta tayo sa suki kong wholesaler supplier ng schoolsupplies. Ready na yung listahan ni Ate GB tsaka yung ballpen. Dapat magdala tayo ng listahan mga kaibigan ha. Nalista ko na po kung anong wala dito, no? Again, don't mind kung hindi ito naka-arrange ha. Alam nyo naman, dear friends, busy tayo, no? Busy si Ate GB at may sakit pa tayo. Kaya hindi talaga gusto ko na ano, mag-work, work, work. Gusto ko na magpahinga, kaibigan. Pero wag nyo sanang i-bash si Ate GB dahil lang ito po sa sakit ni Ate GB, no? Pero go-go pa rin tayo. Yan, so nakasulat na ha. Yan yung lalagyan natin ng schoolsupplies, kaibigan. Kunti na lang naman. Kasi hindi nga kami namili ng schoolsupplies for nearly 2 months kasi nga vacation. Pero ngayon, malapit na yung pasukan. Yung tindahan ni Ate GB situated lang pala dito ha. Yan yung high school department, kaibigan, high school sa amin, sa Mohon, Barangay Mohon, Talisay City, Cebu. And yung elementary ay nandoon sa likod ng high school. So sarado muna yung ating tindahan kasi walang magbabantay. Pero mabilis lang ito, kaibigan, no? Magdali-dali <laughs> kami. Dali-dali ba yun? So, tapos ha, magpaspas ni kaibigan ko sa Bisaya pa, no? Mabilis lang kami. Hello, Frances! Frances! Hi! <laughs> Hindi kasi pwede si Ate GB na lumabas ng bahay, kaibigan, na walang kasama dahil nga sa sakit, no? May sakit tayo, sabi ng doktor, huwag tayong lalabas na tayo lang. So ngayon, tapos tayo mag-pray kay God. Sana safe tayong lahat parati, no? Dapat, kaibigan, always tayo mag-pray, no? Bago tayo lumabas ng bahay. Mag-pray talaga tayo, dear friends. So ngayon, ilalagay ko na yung aking listahan dito, mga kaibigan. Ayan, pati yung ating ballpen para wala talagang makalimutan si Ate GB. Sayang, punta tayo doon. Malayo pa naman, tapos may makalimutan tayo, di ba? Yung pera ko naman andito. So don't mind my bag, ha?
Walang laman. <laughs> Babuksan ko muna, kaibigan. So, yung pera ni Ate JB andito na po. Ay, yung pambili natin ng schoolsupplies at saka grocery. Meron din tayong pera dito, dear friends. Nilagay ko sa loob ng plastic kasi nga baka mabasa. <laughs> Ayan, so ready na yung ating pera, tsaka listahan, tsaka ballpen. Ngayon, pupunta na tayo sa Pamilihang Bayan. Kaibigan, medyo malayo pero okay lang. Ang importante, makabili tayo ng schoolsupplies kasi malapit na talaga ang pasukan, dear friends. Sayang pag may maghanap ay wala tayong maibigay. So, see you later ha mga kaibigan. And please, sana don't skip the ads, no? Malaking tulong po sa amin ng aking family. So, we will go now. See you later. So, mga kaibigan, nakarating na po tayo dito sa Tabunok, no? Pinakamalaking barangay dito sa Talisay City, Cebu. Ngayon, pupuntahan muna natin yung pinakamurang wholesaler supplier ng mga schoolsupplies. So, ito po yung mga kaibigan, yung People's Educational Supply. Papakita ko lang sa inyo, ha? Ayan. People's Educational Supply, kaibigan, no? Mamili tayo dyan ng mga schoolsupplies. Next week po, yung line hanggang dito. Next week. Pero ngayon kasi wala pang school days, hindi papasukan, kaya walang mataas na line. Pero last year, kaibigan, ang linya po ng mga taong gustong bibili ay dito po. Pero ngayon, thank you so much God, walang mahabang linya, kaya bibili na tayo, no? And after there, kaibigan, pupunta tayo sa ano diyan, Tabunok Public Market. Bibili tayo ng mga paninda para tinda sa tindahan ni Ate JB, gaya ng mga asukal, tuyo, itlog, dyan po. Di ba? Tatawid tayo dyan? Hindi. Hindi pwedeng tumawid dyan, kaibigan. Doon tayo. Okay. Ngayon, papasok na tayo, ha? Bibili na tayo ng mga schoolsupplies, kaibigan. Ayan, samahan niyo si Ate JB. Tingnan niyo, marami ng tao, dear friends. Ayan. <laughs> Pasok na tayo mga kaibigan para makabili na tayo ng schoolsupply. Ayan mga kaibigan, naka-order na po tayo. Ito po yung mga schoolsupplies na binibili ni Ate JB, no? Ayan, so marami pa tayong binili ngayon kasi naman malapit na po ang pasukan mga kaibigan. Kaya dapat nakahanda po tayo. Ito pong schoolsupplies yung pinakamabintang produkto ngayon, July, dear friends. Dahil yung pasukan siguro less than 2 weeks na lang, o di ba? Kaya kailangan kaibigan, ikaw rin ha, mamili ka na rin ng mga schoolsupplies. Punuin mo yung tindahan mo kaibigan, kahit malayo ka pa sa school, basta maraming bata, patok talaga, no? <laughs> Lalaki ang sales mo at dadami yung customers kaibigan pag ikaw ay magtinda nito. Ayan mga kaibigan, nakabili na tayo ng schoolsupplies. Pupunta na tayo ngayon sa labas, sa Pamilihang Bayan namin, dear friends, ang Tabunok Public Market. Tingnan nyo, pupunta si Ate JB dyan ngayon, kami ni Francis, dahil mamimili kami ng mga ibang paninda para sa ating sarisaristore. Ayan. So pupunta rin kami dyan siguro kaibigan dahil dyan po yung GCash outlet na walang bayad. <laughs> So unahin namin dito doon kaibigan, no, dahil bibili tayo ng mga bigas, dalawang sako na bigas, mga tuyo, mantika. Marami tayong bibili dyan kaibigan, no, mga spices kasi mura po dyan.
Ayan mga kaibigan, nakarating na tayo sa ating bahay ng safe. Thank you so much, God. Ayan, nag-arkila po kami ng tricycle. So, ay unloading na po natin yung ating mga pinamili. Ha? Pabutan na siya, Koy. Okay. Unloading na po natin mga kaibigan. Ayan.
Karga.
Asa mas?
Stop it!
Ayan. Ayan, nag-unloading na tayo mga kaibigan. Ako lang dawat, ayos di mo sapatos ha, kay lapok. Ayan mga kaibigan, nag-unloading na tayo ng ating mga pinamili. Ari lang, ayos sa sapatos. Kasi, <laughs> madilim pa sa bahay naman, sarado kasi yung aming tindahan mga kaibigan, no? Kasi walang magbabantay. Yan, itong ating schoolsupplies. Marami tayong pinamili. Hello, Thomas. He is very strong, pero buyag. Wala pa kaplite? Oh. Kuha muna tayo ng ano. Tingnan nyo, mabigat kasi yung schoolsupplies, kaibigan. Kuha na tayo ng pangbayad, ha? Oh, hiningal talaga kami, dear friends. Ay, ang bigat ng mga schoolsupplies, mga kaibigan. Oh, importante kasi yung ating schoolsupplies, no? Kasi malapit na yung pasukan. Kaya nga, ready na. <laughs> At happy ko kaibigan kasi yung presyo ng notebook ay ano po, bumaba, no? Yung presyo ng notebook, kaibigan. Ayan mga kaibigan. <laughs> Kompleto na yung schoolsupplies ni Ate GB, no? Marami po tayong binili na schoolsupplies, kaibigan, nasa loob po ng boxes. Kasi nga, next week or 2 weeks from now, pasukan na. Dapat ready na talaga, dear friends, no? Ito yung pinakamabintang produkto ngayon, ngayong July, dear friends. Kaya, kaibigan, kung meron ka ekstrang puhunan dyan, ayan, mamili ka na ng schoolsupplies. Makakatulong ito sa'yo, kaibigan. Kikita ka ng malaki at syempre, lalong lalago ang iyong sarisaristore business.